We're super excited to be here. We're so excited for the showing of our upcoming movie.
Natapos na nga ang ganap ng KimPau sa L A. Samantala halata na nga sa face ng KimPau, sobrang pagod. Medyo haggard nga tingnan pero congrats sa inyo. Panay selfie na ni Paulo and Kim Chiu. Siyempre happy ang lahat. Kumbaga success ang fan meet nila sa California. Guys, tingnan nyo nang maigi ang kanilang mga video. Napaka-sweet. Hindi talaga maiwasan at hindi maitago ang kilig sa kanilang dalawa. Sobrang napaka-genuine love na binigay ni Paulo kay Kimmy. Ang ganda nga eh, bagay na bagay talaga sila. What if lang kaya kung sila na magkatuluyan, lalo siguro napakaganda, napakagwapo ng anak nila. So ayan guys, siguro bukas, hindi lang natin alam pero I'm sure babalik na rin niya si Kimmy kasi nga magsisimula na ang uh, Pinoy Big Brother kasi isa din siya sa bilang host.